Hello guys, good day. Nandito tayo sa Carriedo, Quiapo kung saan wala na mga vendors dito. Dito na street na to guys, wala na mga vendors, malinis na. Pero back to normal na dito ngayon guys sa Quiapo. Yun. Wala na mga vendors, puro na mga motor ang nakapark dito sa gilid ng kalsada dito sa Carriedo Street. Back to normal na guys. Pero dami pa rin mga tao guys. At saka yung mga vendor guys, nakabukod na sila guys, nakasiparate na sila sa magandang pwesto. Pero may kalimitan na sila guys, may mga rules na sila na sinusunod dito sa Carriedo, Quiapo na hindi na sila lalagpas sa guhit sa gilid ng kalsada na kulay dilaw. Kapag lalagpas sila, parang may penalty yata or uh, sanction or multa, ganun na mangyayari kung lalagpas sila sa guhit. Ganito ka stricto sa Carriedo, Quiapo guys, simula nung umupo si Isko Moreno pagka-mayor dito sa Maynila. Maluwag na maglalakad dito sa Carriedo Street dito papuntang simbahan ng Quiapo. Yun, maraming tao ngayon guys, linggo. Pero nakabukod na yung mga vendors guys, nandun sa gilid ng S M. Yan pong S M guys. Diyan po sila nakalipat ng pwesto pagkatapos ng ilang araw na clearing. Yun. Daming tao pa rin, dinudumog yung mga vendors natin sa Quiapo. Yun, oh. Diyan na Eskinita guys, dito sila galing dati. Ngayon wala na. Lumipat na sila dito.
Ano ba nga klaseng beer house ang hinahanap mo? Yung
Yun, ang daming tao, siksikan dito na bumibili ng mga pagkain, no? Aabot yun doon guys sa dulo. Makikita nyo guys na may guhit sila sa harap ng tindahan nila. Kailangan hindi sila lalagpas sa kulay dilaw na guhit na yan sa baba ng uh, tinitinda nila. Kasi yan po ang uh, bagong rules dito sa Quiapo guys, na hindi sila lalagpas para hindi maka-cause ng ano, sagabal sa mga tao na naglalakad dito sa Carriedo, Quiapo. Yun.
Yan po ang ano nila dito, bagong rules guys. Pagkatapos ng clearing. Yun. Nakahilira na sila dito sa pinakagilid ng kalsada guys, dito sa Carriedo, Quiapo. So sa ngayon guys, nandito tayo sa Hidalgo Street, papuntang Quiapo. Yun, wala nang mga nagtitinda sa gitna guys. Nakita nyo guys na may mga guhit na sila dito sa uh, street na to. Yun. Meaning hindi na sila lalagpas sa guhit niyan guys. Kung lalagpas sila may multa yata. So, luwag na talaga guys. Yan, nandito na po tayo sa simbahan ng Quiapo, sa labas. Dito dati, puno ang mga nagtitinda ng mga vendors dito guys. Pero ngayon wala na. Malinis na, maliwalas na.